Assalamualaikum mga katoto! Welcome sa ating channel. And for today's video, tayo po ay mayroong binigay na pasalubong ng ating kapatid at kaibigan na nagbakasyon sa Pilipinas. So ito po, meron tayong pasalubong na mga pagkain na galing sa Pilipinas. So tara, isa-isahin natin po, mga katoto. So before that, shout out nga po pala kay Mr. Jalil na ating katoto na nagbigay sa atin ng pasalubong na from Pilipinas. So ito, tara, samahan niyo ako, titingnan natin isa-isa yung mga binigay niya sa akin. Ang dami, oh. Sige, sige. So ito, unahin muna natin to. So nakikita niyo, oh, mayroon pong mangga sa Pilipinas. Galing Pilipinas pa po ito. Asan pa? So ito ay sayote. So ano pa? Ito ay saging na saba. So ayan, oh, makikita nyo, may saging na saba. Sabi nga niya, nung dinala niya to, sinilid niya sa kanyang bag ay mga hilaw pa. Pero ngayon ay, ito na nga, oh, medyo hinog na. Ito pa, saging na saba, saging na saba. Ito pa, saging na saba. So pwede nating lulutuin to. Sa mga susunod na araw, pwede nating lutuin to. So ayan, saging na saba. Ito pa, hindi ko alam kung ano ito, mga katoto. So alam yung pangalan ng prutas na to. So ayan, prutas ba to or gulay? So ito, makikita nyo. So i-search po natin kung ano ito or sabihin nyo kung ano ang prutas to. So ayan. And meron pa siyang kalamansi. So ito yung kalamansi sa Pilipinas. Eh, meron ditong lemon at saka yung maliliit. Ano nga yung tawag doon sa maliliit na lemon? Ito, kalamansi mismo na galing Pilipinas. So ayan, oh, kalamansi. At ano pa ba? Ito, dito na naman tayo sa, ay, ito may saging pa. Ito dito, ito ay dilis. So ayan, dilis po, mga katoto. Ito, dilis din. And ito, danggit ba to or ano? Basta tuyo, bulad. Bulad sa amin ang tawag dito, bulad. So ayan, wala na. Ito, so maraming maraming salamat po sa ating kaibigan kapatid na nagbigay sa atin. At siya nga pala, ihahabol ko din dito, may pasalubong din natin ating isa pang kaibigan na galing din sa bakasyon sa Pinas. Ito, binigay niya sa akin noong mga nakaraang araw. Shout out nga pala kay Mr. Wency. Wency, shout out po sa iyo at maraming maraming salamat. So ito po ang kanyang binigay sa akin, danggit daw to. And then, ito, mga tuyo. So, salamat po sa kanya na binigay sa atin. Ito, mga katoto, ha. Ito mga to, meron din dito makikita at mabibili sa mga supermarket dito. Pero tulad nga ng sinasabi natin, medyo may kataasan ang presyo ng mga ito. So mas maganda na mismo sa Pilipinas kasi bukod sa authentic, aesthetic, masarap, galing Pilipinas, libre na. So ang gawin lang po natin, palakaibigan lang po tayo, maging magbuting ugali po natin para yung ating mga kaibigan, pag bumalik sila dito galing bakasyon from Pinas, meron po tayong pasalubong, di ba nga? So maraming maraming salamat po sa inyo. So, at sana nga nyo pa, tingnan nyo yan, yan yung mga binigay sa atin. So ayan.
Good luck na lang sa uric acid. At sana nga po, nag-enjoy po kayo sa video ito at huwag niyo po akong kalimutang follow or mag-subscribe sa aking mga social media accounts. So hanggang dito na lang. Paalam, ya salam, bye!